Alden.
Ay, hindi ikaw. Sila lang.
Ito na.
<laughs> Alden! Oh my gosh!
Yes. Hello.
Pinag-uusapan talaga ka namin dito sa studio kasi nagwawala ang mga babae.
Ay, okay po.
And speaking of babae, ikaw ay talagang close na close sa mami mo tulad nung KL mo.
Yes. Yes, sobra po. Yes.
Pero wala na siya.
Yes po. She passed away 6 years ago.
6 years ago.
Unfortunately. Opo.
And ano ang pakiramdam mo ngayon na siya, medyo matagal na rin. Does it feel any better or ganun?
Kasi po parang when you lose a mom, parang you lose half of yourself. Especially sa isang like my dad, pero as for her kids. But ayun po, as day goes by, parang I'm just proud na natupad ko yung dream niya na mapunta po ako dito sa showbiz because when she was alive, yun talaga yung gusto niya sa akin eh.
Bakit yun ang gusto niya? Frustrated actress ba siya? Hindi naman.
Hindi, mahilig kasi sa telenovela yung mami ko eh.
Oh.
So before dito sa GMA, yung mga like Marimar, Rosalinda, yung mga telenovela sa Mexico. Yun yung mga gusto niya. So sabi niya, gusto niya ako makita doon, nakasakay sa kabayo, tumatakbo sa beach, ganyan. So yun, pero on the contrary, mas, syempre, miss na miss ko pa rin siya everyday. Walang nagbago.
At dahil siguro sa kanya, sumikat ka rin dito sa showbiz because nakinig ka sa mga kagustuhan niya.
Yes po. Si, para more ano po, more hard work pa and discipline.
Alright. Well, bago tayo mag-usap pa, meron tayong happy caller na talagang atat na atat na kausapin ka rin.
Okay po.
Okay, siya po ay Mikey Chentes of Mabalacat, Pampanga.
Hi.
Hello po.
Hello, hello po.
Hello po. <laughs>
Mikey, hi.
Hello po, Miss Mikey.
Anong question mo kay Alden?
Kinikilig? Ano ba yan?
<laughs> Tatanong ko lang po sana kay Alden kung bukod po kay Miss Marian Rivera, sino ba po yung gusto niyang maging a leading lady?
Alessan dra De Rossi ba?
Ano ulit? Aha?
Hindi kasi oh, walang halong biro yan kasi si Alex talaga pag umarte yan, so, isang napakahusay na actress, napakabuting tao.
Ha?
So, hopefully sana, gusto ko siya makapartner. Matagal, sinasabi ko na rin to sa mga previous interviews ko, pero hopefully talaga.
Ano nga ulit? Aha? Alam ko naman yan. Thank you, Alden. Nako.